So kung napapansin nyo mga katropaps, uh, grabe yung tagas ng langis. So ganito din yung sa color blue ko na Easy Ride one fifty N dati. So nanggagaling dito sa ano, sa mismong seal. So bubuksan muna natin to, silipin natin to. So ayan. Uh, ayan na siya mga katropaps. Kung napapansin nyo to. So dyan po siya nanggagaling. Kasi itong block na to, hindi na siya lapat talaga sa mismong bilog niya na yan. So ngayon, unti-unti tumatagas yan. Siyempre, naka-open na rin kasi to, wala nang kuan, tapaludo. Kaya yung dumi, dyan din napupunta lahat. So lilinisin to para malaman talaga kung dyan talaga nanggagaling. Okay. So, ayun siya, sobrang dungis talaga. Kung na-encounter nyo itong ganito mga paps, i-consider nyo to. Huwag puro sa gasket ng makina. Oh, kasi marami nagsasabi gasket daw ng makina. So ayan siya. So dalawa kasi i-consider nyo dito, yung gasket tsaka ito. Itong oil seal na to, itong o-ring, o-ring seal. So ayan siya, lilinisin ko muna mga paps, tapos uh, lalagyan natin to ng remedyo. So i-share ko din mamaya kung paano to ila-, paano to gawa ng remedyo. So ayan na siya mga katropa. So medyo nilinis ko lang ng konti kasi uh, si Paps na daw bahala maglinis nitong mga to, itong kalat na to. So importante kasi dito mawala yung pinakatagas. So nilinis ko na rin yung kuan niya, motor. So ngayon dito mga katropaps, ang gagawin kasi dito, pag titingnan mo kasi ng ganyan, wala na yung itim, 'di ba? So yung itim kasi yung lalapat talaga doon. So ito may video na ako dito eh. Nagkaroon ako ng video nito nung nakaraan. So ngayon ito tatanggalin to. So tanggalin ko muna to, tapos lalagyan ng teflon sa ilalim. Teflon. Ayan siya mga paps. Okay, tatanggalin ko muna tong mga to. So ayan siya paps. So ito tatanggalin mo lang to. Make sure lang na hindi mapunit para hindi ka magpalit ng bago. So kahit magpalit ka ng bago nito, mas mainam pa rin na maglagay ka ng teflon dito sa ilalim. Ito. So babalutan mo lang to paikot. Okay, lagyan ko muna. So ayan siya, binalutan ko na. So dapat masikip talaga dapat. Tapos ibalik na yung itim. So ayan na siya mga katropaps, no, naibalik ko na. So kung napapansin nyo, pag tinitingnan nyo siya ng ganyan, lumalabas talaga itong itim na to. Yan. So yan kasi yung lalapat dun sa loob. So ngayon, pag once na may kabit nyo itong mga katropaps, tapos may leak pa rin siya na konti, so dun kayo magdadagdag ng teflon dito sa loob. So tatanggalin nyo ulit to, tapos lalagyan nyo ulit ng teflon sa loob.
So ito mga katropa, share ko lang sa inyo ha. Nasa sa inyo na kung susundin nyo. Oh, bahala kayo kung anong gusto nyo. <laughs> Or kung magpalit kayo ng ganito mismo or o-ring nito. Pero tip ko nga sa inyo, lalagyan nyo pa rin ng Teflon kahit bago yung o-ring. Kasi katagalan kasi lulubog to eh. Sa sobrang init. So naluluto kasi ito. Kaya uh, imbis na mag-expand siya, uh, liliit. So hanggang dito lang mga paps. So huwag kalimutan mag-subscribe kung like nyo to ang ganitong klaseng video. At i-follow nyo na rin ang page ko. So thank you.